At nasawi ang isang lalake matapos na maipit sa nagsisimula pa lamang na prosesyon sa Maynila kaninang umaga. Mula sa Quiapo, Maynila, ito ang balita ni Victor Cosare. Live. Yes, Victor.
Lakay, bukod sa maraming mga nasugatan dahil karamihan nga sa sumama dito sa prosesyon sa Maynila ay mga nakapaa, isa ang naitalang nasawi matapos maipit sa dagsa ng mga tao. Sa Manila Doctors Hospital si Renato Gurion matapos maipit sa prosesyon dito sa Maynila. Isa si Gurion sa mga marshal na nakaposisyon mismo sa andas ng Black Nazarene na umaalalay sa mga taong sumasampa dito. Ayon kay Kagawad Adam Rich Sanding, nakasamahang marshal ni Gurion, hindi pa man halos nakakausad ang andas sa may Quirino Grandstand, dinumog na ito ng mga tao kaya naipit ang kuwarenta y kuwatro anyos na si Gurion. Napansin na lamang ng kanyang mga kasamahan na hirap na sa paghinga si Gurion hanggang sa mawalan na ito ng malay.
Uh, dinumog na kagad kami sa ibabaw ng andas. Uh, kaya yung nangyari kay Renato Gorion, uh, yung mga mamamasan na nadaganan siya sa likurang bahagi. Kaya nawalan siya ng hininga, kinapos siya. Nasa ibabaw kami ng andas noon, ha. Yung dibdib niya nakasaldak dun sa may andas mismo na stainless.
Sa dami ng tao, inabot pa ng labinlimang minuto bago naialis sa andas si Gurion at maisugod sa pagamutan. Sa inilabas na medical bulletin ng ospital, ayon kay Doctor Mario Joselito Huco, ang medical director ng Manila Doctors Hospital, eight twenty-nine ng umaga nang dinala si Gurion sa emergency room ng pagamutan at idineklara na dead on arrival ng bandang alas otso singkwenta ng umaga. Ayon sa mga kapwa marshal ni Gurion, wala silang nakitang indikasyon na may dinaramdam ang biktima bago magsimula ang prosesyon, pero dati na itong sumailalim sa operasyon sa puso.
Bypass po yun. Taon na rin siguro po yun na naoperahan sa puso po.
Bukod sa nasawing marshal, nakapagtala na rin ng ilang nasugatan ang iba't ibang rescue groups. Sa one P M update ng Philippine Red Cross, halos tatlong daan ang mga ginamot na sugatan, may pito na nakaranas ng hirap sa paghinga at tatlo ang kailangang dalhin sa ospital. At mahigit apat na raan ang nagpakuha ng blood pressure. Sa tala ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, sa kaparehas na oras, nasa apat na raan na ang mga inilapit sa kanila upang mabigyan ng pangunang lunas. Lakay, pasado alas singko na ng hapon nakadaan dito sa may Jones Bridge ang andas at kasunod naman ito ang mga tauhan ng M M D A na agad na nilinis yung mga iniwang kalat ng mga nakiisa dito sa nangyaring prosesyon. At sa ngayon nga, itong Jones Bridge ay nadadaanan na ng mga motorista. Lakay?
Maraming salamat, Victor Cosare. Nag-uulat ng live mula sa Quiapo, Manila.